Hello everyone! Ayan nga po, dahil summer ngayon ay ito ang O F W and Families ay mag-a-outing nga po sa lugar ng Batangas. Time check nga po tayo, three thirty ng madaling araw at kaunting oras na lang ay aalis na po ang bus na ito. Ayan, inaantay na lang yung ibang kasama namin. Tara, let's go! At ayan na nga po guys, nakarating nga po tayo dito sa J P C G Beach Resort sa may Bagong Silang, Calatagan, Batangas. At ito nga pala yung bus na sinakyan namin. Nakarating kami dito, napansin nyo may araw na. Ah, mga seven o'clock na kami nakarating yan, medyo mahaba-haba ang aming biyahe. May parkingan din pala rito, malaki ang kanilang parkingan. At iyan, bago pa makarating sa dagat ay ito, maghahagdan tayo pababa. At ayan nga po guys, unti-unti tayong bumaba. Sa, sa dulo ng hagdan ay nandito naman yung bathroom. Ayan, may panglalaki at may pangbabae. Sa unang tent na ito ay makikita naman dito ang, ah, kasamahan namin na kapwa O F W kasama ng kanilang mga pamilya.
Shout mo dyan sa ano, O F W.
Wow!
<laughs>
Diyan, malaruan, Jagil!
Ate, halika na!
Ligo na tayo eh.
Yan.
Tayo.
May nag-aaya na.
Biko sa pagbabago.
Hi!
<laughs>
Hi!
Ayan. Tinatawag na tayo ng ating mga ka-O F W.
O F W Party List.
Ay, naka, naka-plug, naka ano pala yung Biko tayo ng Biko.
Bakit ano ka ba, Sara?
Biko, Biko, Sara.
Kala ko Sara ka eh.
Biko.
<laughs>
Sara, Sara. Sara, pero nakaganon siya eh.
Ka, ano ba yung kay, B, kay Sarah ganon?
Sara heart, finger heart.
Ay, ay di dapat pa.
Pag ganun dapat oh.
Ah, dapat pa ganon, oh.
Pag ganun oh.
Sa lahat tayo. Ganyan pala, oh.
O F W Party List.
Para wala silang, Paano ba party list? Para wala silang masabi.
eighty-three.
eighty-three sa balota.
Baby froze.
Kailangan dito merong ano pala rito, yung aqua, oo.
May tsinelas. Kasi masakit. Ay, sa ano pala, sa, saan ba kami nagpunta na pinagtsinelas kami? Ang daming bato. Parang sa Cebu. Inarkila din namin pati tsinelas.
Ayan.
Oh? Ang daming bato ate.
Kaya kay pinagano kasi kumikita nila yon.
Oo, sabi ko, wala akong konting bato, pero talagang bato sa loob.
Kasi maraming mga bago. Kuya, alam mo, ang ganda ng background ng...
Ah, pinagbuhatan ni Santos.
Kaya lang, ang lalim dyan. Ate, eh na.
Oo, bago lang.
Maganda doon, oh. Bakawan.
Baka mamaya.
Nag-profiling, kasama na yung misis ko. Tapos kasama na siya doon sa last year yung ano nag-interview.
Oo.
Yun.
Sana yan. Kala mo naman, ma... Ay, eh, sabi ni ate.
Thank you. Ah, it's me, birthday ko. <laughs> Thank you again. <laughs> Thank you everyone. Yay! Thank you everyone. Thank you, thank you everyone. Binabati nila ako, birthday ko raw. Ayan, maraming mga anak ng O F W ang gugulo, guys. Kahit nakita nyo, oh, ang dumi-dumi ng gawa ng buhangin. Tsaka mga bato-bato. Ayan, oh.
Ayan, nandito tayo sa ano na to eh. Malayo na tayo doon sa Pinakailaya. Malayo na tayo sa Pinakailaya, guys. Pero makikita nyo, oh, hanggang hita pa lang. <laughs> Ibig sabihin, low tide. Hindi siya high tide. Low tide. O, diba? Ganun lang naman yan. Ayan.
Na ano lang, naibigay nila sa mga kuya nila.
Party list! Ano ba? Party list! <laughs> Party list! Okay. <laughs> Dito muna tayo makikipagkwentuhan sa kanila. Yes. O, di ba nakita nyo, naka-dual cam.
Sana all the welcome.
<laughs> Sana all!
Sana all!
O, nakikita nyo ba yung batang yan?
Sana all!
O, ang dalaga na yan, pero magdadive pa yan sa mababaw na. <laughs>
Oh, baka mabalian kayo dyan.
O, di ba?
Sana all! Sana all.
Shout,
Dual cam.
shout out sa ating ka-O F W na na mga kasama natin dito.
O F W
O, ayan.
O F W Party List!
O, ito, bagong dating lang yan. Ewan ko lang kung magpapamember yan.
Ito, oh, galing, ano? Galing tong O F W Party List.
<laughs> Halika rito kasi nakaano lang tayo.
O F W W na lang.
O. Nakaano lang tayo, ayan o.
Ah, yan. Yung may birthday, si Ari.
Apat pa naman kami sa bahay. Ay, ay, pinaya pa ako. Hindi pala ako yung may birthday. Sorry. <laughs>
Ayun, yung may birthday. Birthday, magpapakain siya. Ayan, may kain tayo lechon mamaya.
Ah, saan? Saan yung may birthday? Ay, yan pala!
Si Kuya, si Kuya Hari.
Sa celebrant. Yan pala yun.
Birthday.
Ayan.
May pakain mamaya.
<laughs> Yan pala yun.
Yay! Sana all may palitsyon.
Mamaya. May lechon daw pala mamaya. Ayan.
Pagkain nila doon, oh, kainin natin.
<laughs> Ang daming bato, guys. Ang daming bato dito. Ayan, oh, nakikita nyo. Oh. Ayan, oh. Panay bato. Tapos ang babaw-babaw. Ayun, may tao pala dun, oh.
Dapat may palibre. Vlog mo. May vlog ka doon. Balato naman yung ano. Alawan. Kasi umi... Rin kanina eh.
Pati po yung kasama ko po dito na kulay green at ng sundalo po sir.
Ayan, madaldal yan, madaldal. Anak ng O F W yan, madaldal siya, madaldal.
O F W po na parang yung bag.
Bag.
Tapos po ano,
May pay.
Ano to, hindi natatanggal?
Hawakan.
Ay, ayos ah.
Napakalayo nila te.
Kalimutan namin.
Kita mo gabi lang.
Pwede pala tayo maupo dito. Ay, ang galing pala.
Pwedeng pwede.
Ang galing pala, guys, ng pwesto ko. Oh. Ayan, oh. <laughs>
Iharap kong ganito.
Okay lang kasi naka-dual cam naman eh.
Dual kami.
Yan ang aking sister!
Baka matumba.
Sister Edita at si Chato. Yan sila.
The big time chato.
The big, the big time Charito.
Oh.
Ang yayamanin.
Big na big.
Ito ano, ito yung si ano, the big time chato and the famous vlogger Edita.
Big na big. Big na big talaga siya. Ay!
<laughs>
The famous vlogger. Ayan, nakapatong sa bato.
Oh, i-manifest i-manifest natin yung ano, yung famous na vlogger. Di ba?
Yan.
<laughs> Oh, sana ma-monetize na.
Sana kasi ako mag-upload.
Ayan siya. Ayan, lalo lumalakad sa malalim. Batong malalim. <laughs> Oh, may may ano ka?
Ha?
May videographer.
Ay!
Nangyari? Ay!
Ayan, naku, Diyos ko. Buti na lang. Buti na lang. May nag-sponsor na cellphone ko. Kung hindi, kawawa na naman si cellphone. Basa. <laughs>
Mahapdo, mahapdi ang mahapdi yung
Eh, yung ilubog yung patay.
mahapdi yung ano to?
Yan, mga ka-O F W natin yan, guys. Ako, galing ako ng Japan.
<laughs>
<laughs> Ito galing ng Hong Kong. Ito galing ng Saudi.
Siya, farmer nag ako galing ng Italy.
Ito galing na... <laughs>
Ay, Libya ka, Libya.
Galing ako ng Malta. Ano ka?
Ah, galing ng Italy yan.
I'm from London.
I'm from Malta, Italy, Libya, Egypt, Tunis, Saudi.
Wow, kita nyo, di ba? Ako isa lang, Japan.
Ah, pa ba yun?
Oh, after one week, dineport kasi hindi na. <laughs>
Hindi daw pang Japan.
Hindi daw ako pang Japan, pang Brunei daw ako. <laughs> Oh, di ba? <laughs> Oo. Wala lang. Katuwaan lang, guys.
Katuwaan ng mga O F W party list.
Joke only ba? Joke only.
Joke, joke, joke. Charot, charot, charit.
Yeah, mga anak ng O F W yan, gustong maki gusto makita sa camera. Kaya pagbigyan na. <laughs> Oh, nala, nalaliman sa height niya.
Ah, ang lalim mo.
<laughs> Di ba?
Ang lalim daw, nako.
<laughs>
Abot ulo. Katahan nila, O F W, tsaka yung
Lublob-lublob konti, may madaldal. <laughs>
Hello, vlogger!
Lublob-lub lang ng kaunti, tapos may madaldal sa likod.
Vlogger!
<laughs> Oh.
Hello, guys! Ligo-ligo pag may time.
Please subscribe to our channel.
Please subscribe and share, like also.
Welcome to my vlog.
Ayun na nga guys, kung bago ka pa lang sa channel ko, ayan, pinapromote na nila.
Welcome to their vlog.
Kung bago ka lang sa channel ko guys, pakipindot mo.
Pindutin mo lang ang notification bell.
Pakipindot mo yung subscribe button dyan sa baba.
Please like and
Ha guys?
At pagkatapos magre-ring yung button, bell,
Uh, Pakipindot mo na rin daw yung notification bell para ma-notify ka kung may bago akong upload.
Oo. Para updated ka sa bagong videos.
Oh, ganun.
Yan. Para may bagong videos mamaya.
Hello!
Oh, ito ang presidente namin sa O F W and Family. Ayan. Ito naman yung aming leader, San Miguel. <laughs> Pag mo akong pabayaan na. <laughs> Sabi ganun eh, no? Kuya Hari. Oh, isa nga ring celebrant eh.
Isang mayamang businessman.
Oo. Mayaman na, businessman pa.
Dapat once in a while, gumanito rin.
Bakit yan?
Ah, octopus? Ay, octopus yan! Octopus!
Starfish! Badang!
Last.
Badang yung octopus, oh!
Ayan, medyo nagutom na kami kaya umahon na kami sa dagat at ito nga ay nagsalo-salo na kami sa aming mga baon. Tara guys, kain tayo!
Sama-sama tayo dito. O F W Magbibigay trabaho. O F W Ito ang ating kailangan. O F W Sama-sama tayo dito. O F W Magbibigay trabaho. O F W Ito ang ating kailangan. O F W.